Hello, what's up mga kumare kong tigang? Ito ang YouTube channel ng mga taong mahilig gumawa ng mga pampaswerte, mahilig magpabuenas, at talaga namang positibong positibo. It's me, Rico Mori, and welcome back again to my channel. Mabuhay! Oh. <laughs> Nako, oh, kayo po ba mga kumare kong tigang ay nag-iisip na naman ng mga bagong pampaswerte na magagamit yung pong panghalina naman ng mga sinasabing unlimited na mga biyaya ng buhay? Nako, kayo po bagay utas na utas na? O kayo po bagay ay tulirong tuliri na? Tulirong tuliri, tulirong tuliro na. <laughs> Nabubululaki ako dyan sa tulirong tuliri na yan. Tulirong tuluri. Tulirong tuliro na. O, sa sobra-sobra at napakaraming problema na pinagdaraanan po ninyo sa buhay nyo. Ah. <laughs> Pwes, eto po ha mga kumare kong tigang. Ngayon po for today's video, tuturuan ko kayo ng isang napaka-powerful at napaka-inam na pampaswerte. Magbibigay tayo ng isang napaka-sariwa, sariwa na isda <laughs> na pampaswerte na baka ngayon yung lamang po naulinigan. Eh nako, ito po'y abatan nyo ha mga kumare kong tigang. Kasi narinig niyo po ba ang pambihirang katangian na taglay ng kayanan sa larangan ng pagpapaswerte ng tinatawag na pampaswerte na nyog na isa ang mata? Nyog na isang mata o isang mata, isang bibig o yung tinatawag na nyog na dalawang mata. O bakit? Ano naman berto niyan? Nako, napakalakas po ha mga kumare kong tigang. At ito, ituturo ko ngayon sa inyo kung paano po ang paggamit nito. Kasi medyo maraming pari-pariwa ang nagtatanong sa atin kung paano ba daw po ang tamang paggamit ng yun nga, yung nyog na dalawang mata o yung tinatawag na nyog na isang mata, isang bibig, mga kumare kong tigang. Talaga ba? <laughs> So paano? Ito po ha mga kumare kong tigang. Kaya kung gusto niyo pong malaman kung paano natin gagamitin ito ay panoorin niyo lamang po ang video kong ito. Oh, you wanna go? So let's go mga kumare kong tigang. Ah? <laughs> So ito na nga po ha mga kumare kong tigang, wala nang intro-intro, wala na masyadong chika talakis. Umpisahan na natin siya ha mga kumare kong tigang. At ito na, ipeplex na natin sa inyo ang ating nyog na isang bibig, isang mata, yung tinatawag na nyog na dalawang mata. Ano yan? Ito po ha mga kumare kong tigang, nako, oh, ayan. Daran! Oh, kayo po ba'y nakakita na nito ng mga ganitong klase po ng nyog? Oh, saan naman nakukuha yan? Sa puno ng nyog. Ah? <laughs> Opo, ha, mga kumare kong tigang, kasi alam niyo po ba na kapag kayo po ay makakuha po nito, halimbawa kayo po ay nakakuha, nakakita po kayo ng nyog na ganyan po ang mata. Isang mata, isang bibig ang tawag dyan. Pero ito po yung tawag po kasi dito, nyog na dalawang mata.
Sa mga nalilito po ha, mga kumare kutigang, pareho lang po yun. Yung nyog na isang mata po, eh, meron din po na talaga noon. Pero kasi ito po yung tinatawag na nyog na dalawang mata. Yan. So dalawang mata po ito kasi usually po yung mga ordinary pong mga nyug natin na nakikita sa palengke, sa mga yung galing sa puno, tatlo po ang mata niyan. Yun po yung mga ordinary, mga common po yun. Pero ito po, bihira po ito. At alam niyo po ba kung ano po ang bertud nito? Ito po ay napakalakas at napakainam na pampaswerte kung kayo po ay may mga negosyo, kung kayo nagbi-business baga. Talaga ba? Opo ha, mga kumare kutigang, huwag kayong patalaga talaga ba dyan. Maniwala kayo kasi totoong totoo po ito kasi alam niyo po ba na ito talaga ay nako, pinaniniwala na ating matatandang mga ninuno nung araw. Kahit ngayon po ha, mga kumare kutigang, na napakainam po talagang pampaswerte po ito, yung po ganyan pong klase po ng nyog, na dalawa po ang mata. Yung tatlo po, ordinary lang po yun, disregard nyo na lang po yun. Pero kayo po makakuha nga po ito, sa halimbawa sa palengke, makakita kayo ito, naku, kunin nyo agad yan. At huwag nyo pong babaakin, mas maganda po yung buong ganyan. Paano natin gagamitin ito? Nako, marami pong mga pamaraan ha, mga kumare kutigang. Pwede na po ito pong gamitin dito sa ating bahay. Kung daw wala naman kayo mga business sa mga kumare kutigang, pwede din po itong panghikayat na mas sinasabing positive energy ng kaswertehan sa loob po ng ating bahay. Ito po ay tatalian nyo lamang po ng kapirasong ribbon na pula. Pero ako po, ganyan po ang ginagawa ko dyan. Nilalagyan ko po ng ribbon na pula tsaka ribbon na kulay green para kumbaga pera talaga. Pera ang ma-absorb niya, maakit niya. Oh, ganun pala, opo. Tatalian nyo lang po yung nakapirasong ribbon na pula. Ah, leche naman kayo. Ha? <laughs> Pasensya na po ha, mga kumare kutigang. Tax na tayo po ngayon ay outdoor vlog na naman. Kasi tayo medyo mainit na naman ha, mga kumare kutigang. Mamaya nga ako pa yung magja-jogging na naman ha. O, so ito po. Mabilis lang naman po ito. Ganito po ang gagawin po ninyo. Talian nyo lamang po yan. Kung kayo makakakuha po ng ganito, talian nyo po yung nakapirasong ribbon na pula. Ganyan po. Pwede po pula lang o kahit yung kung may green kayo, lagyan nyo na rin po ng green kasi maganda naman po yung may ribbon na green kasi ito lang po, sinisimulo lang po ito, pera. Ito na po, prosperity and abundance. At saka alam niyo po mga sinasabi, mga papaswerte na ginagamitan, lalagyan po ng mga ribbon na pula, envelope na pula, mga telang pula. Yan, ina-activate po na ng power nila. Yung bertud ng pampaswerte na yan. So, tatalian nyo po yung nakapirasong ribbon na pula. Pagkatapos na natin ito ilalagay. Ito po ilalagay nyo lamang po sa inyo pong mga tahanan sa mataas na lugar. Pwede ito po ipatong ha, mga kumare kutigang, sa mga cabinet po ninyo, sa mga cupboard po ninyo, sa mga aparador, sa itaas. Basta't kailangan po mas mataas po dapat ito sa ulo po ninyo. Yan. Tapos, dapat po yung mata niya ay nakaharap po sa may main door po ninyo. Kumbaga, para, ma-absorb niya, maakit niya yung sinasabing positive energy at pumasok sa loob pa po ng bahay niyo yan. Ah, ganun pala. Opo. Pagkatapos, ito pong ating nyug na dalawang mata, ito po, pwede rin po ito ha, mga kumare, pwede natin ilagay sa ating mga properties. Halimbawa kami may mga bili mo mga bagong mga properties, mga lupa, bumili kayo ng bagong lupa, tapos magpapatayo kayo ng mga bagong bahay. Alam nyo, maganda to itong pangpalihi.
Pangpalihi. Yung pangpalihi yung ibinabaon po sa mismong properties po ninyo. At magandang maganda po ito kapag ito po yung napasibol po ninyo. Kung ano pa, kasi ito po parang ano na to eh, baog na to eh. Hindi na siya nakakalug eh. Matagal na kasi ito. Kung makakakuha po kayo ng mga fresh na dalawang matang ganyan, pwede nyo pa po itong pasibulin. Pag napasibol nyo po yan, nabuhay nyo po yan dyan sa properties po nyo, itanim nyo yun dyan, at makikita nyo, swerte-swerte yan. Pero huwag nyo lang po itatanim ito sa mismong tapat po ng ano nyo, ng ano nyo, pintuan po nyo, tsaka ng gate nyo. Siyempre, haharang yan, lalaki yan eh. Magandang maganda po, ito po ha, mga kumare ay itatanim nyo po sa may bandang southeast area po ng mga lupa po ninyo o properties po ninyo. Halimbawa, bagong bili yung mga lupa nyo. Tapos kung gusto nyo kayo eh, talagang maging prosperous ang pagtira dyan, maging swerte kayo, ganun ang gawin nyo. Opo ha, mga kumare kong tigang, napaka-powerful po niya na pampaswerte kapag kayo po yung nagbaon po nito dyan sa mga lupa po ninyo. Sa may bandang southeast area po ng lupa po ninyo, eh baunan nyo po ito, ipapalihin nyo po yan. Ito po ang ating nyog na dalawang mata. Tapos, kung ito lang po yung gagamitin naman po ninyo sa inyo pong mga businesses, sa mga tindahan po ninyo, ito po yung ilalagay naman po sa tindahan po ninyo. Pwede nyo po ito isabit, talian nyo po siya ng ribbon na pulang ganyan. Tapos pwede nyo po isabit siyang ganyan sa may harapan po ng tindahan po ninyo o sa may counter po ninyo. Basta't kailangan po mataas po ito sa ulo po ninyo. Mas mataas sa ulo nyo. Pero ano nyo, ingatan nyo, baka naman magbarog, mabasag, eh baka makabaksak pa ng ano. Ano ba yan? Leche naman itong mga lamok na to eh. <laughs> Sa titibahin nyo po, pwede nyo po itong talian po ng ano, yung net baga, yung ang tawag doon sa net na yon, yung mesh na net. Tapos talian nyo ng ribbon na platas, pwede siyang isabit sa may mga main door po ng tindahan po ninyo, sa mataas po, o sa may mga harapan po ng mga ano nyo, ng mga counter po ninyo. Tapos, hayaan nyo lamang po siya dyan at makikita nyo, aakit yan ng maraming maraming kliyente, parokyano at customers nyo. At nako talaga, pupupugin kayo talagang dadagsain kayo ng napakaraming benta kita. Talaga ba? Nako, huwag kayo magpatalaga talaga ba dyan, maniwala kayo, totoo, totoo po yan. Ito po ang ating nyog na dalawa ang mata. Meron po talagang sinasabing nyog na isang mata. Wala kayong makikitang ganyan yung parang bibig. Isa lang po, ito lang po makikita nyo. Yun po yung tinatawag naman po na nyog na isang mata. Yun naman po, napaka-powerful naman po nun, pandepensa. Pandepensa po yun. At yung ano nun, yung oil po nyo, napakainam din pong panggamot. Katulad din po yun, ha, mga kumare, kung gano'n naman pong mga nyog na libon o yung walang mata. Yun naman po, ginagamit naman po yun ng mga manggagamot. Kapag kayo naman po yung nakaatikha nun, yung nyog na walang mata, gawin nyo po yung langis, yung lana, tapos gawin nyo po yung panggamot. Yan, meron tayong nakukuha niyan, ha, mga kumare kung tigang, kasi yung iba nating mga antingero na kaibigan na gumagawa po ng ating banal na langis, yun po ang ginagawa nila. Pero kadalasan po ang ginagamit talaga nila yung nyog na isang mata.
Yun, kasi pangdepensa po kasi yun eh, pangontra yun. Yung pong ating nyog na walang mata, sinasabi nga na napaka-powerful po na pangontra sa mga negativities, lahat po ng mga sinasabing gawa ng tao yan. Yung mahilig mang sumpa, mang maldisyon, mang usog, mang buyag, ganyan. Yung mga mahilig mambarang, mangkulam. Yan pong napakainam na pangontra sa kanila. Yung pong langis na nyog na walang mata. O yung mismo pong nyog na yun, ilalagay nyo po sa bahay nyo. Kaya lang po, yung pong nyog na yun na walang mata, medyo hindi siya maganda sa pera. Kasi hindi nga kayo tatalaban ng mga sinasabi mga gawa ng tao, hindi kayo makikita, ba may kaaway kayo, meron kayo mga yung mga kagalit. Kumbaga may magagawin silang masama sa inyo, hindi kayo tatalaban, hindi kayo makikita ng mga kaaway po ninyo. Kumbaga hindi kayo matatalaban ng mga sumpa nila. Pero pagka yun nasa bahay po ninyo, hindi rin kayo makikita ng pera. Ah. <laughs> Naku, Pastor Joseph. Opo, hindi rin kayo makikita ng pera. Hindi lagi kayo walang pera. Ah, hindi siya maganda sa pera. Opo, pero maganda nga siya sa panggamot, sa pangkabal, yung pangontra. Yan po kasi gamit nga yun ng mga manggagamot, yung mga mananambal, mga albularyo. Yan ang ginagamit nila na langis o lana. Yung panggamot sa mga nakukunga, yung mga nakukulam. Ah, oh, sir, init na, Sus Maria Joseph. Nandito ako, sex. <laughs> Nakanginininit naman ang pwesto ko. Sa bako pwesto, ako yung tumatago na nga sa puno eh. Oh, tignan nyo na, ma'am. Oh, so ito po ha, mga kumare kong tigang, atikha po kayo nito. Kung kayo po makakuha po ito ng nyog na dalawang mata, nako, sweteng-swerte yan ha, mga kumare kong tigang. Kasi bihira lamang po talaga makakuha po ng mga gantong klase po ng nyog. Kasi parang sinasabi na in 10,000 na nyog na ganito or in parang in every 10,000 na nyog na maha-harvest, isa lang po o minsan wala pa na nakakuha po ng nyog na gantong walang mata. Pero talaga swertihan lang po talaga. Mas bihira po makakuha yung nyog na walang mata. Kaya lang kung kayo po yung mga nagninegosyo ng nyog-nyogan, yung nagkakayod kayo ng nyog, eh abatan nyo yan. Pagka kayo po'y namamakyaw ng nyog, isort out nyo yan. Kasi meron kahit makikita dyan ha, mga kumare, kung hindi mawawalan yan ng mga nyog na walang mata. Dito po sa amin, marami ako lagi po ditong nakita eh, sa bayan. Ewan ko bakit hindi nila pinapansin yan. Pero pagka ako pagdagahanap, talagang kusa sa lumalabas. Opo, totoo po yan. Kasi alam niyo po ba, yan din po ang isa sa bertud po ng nyog na dalawang mata o yung mga nyog na walang mata. Kapag ka gusto kayong pagpakitaan yan o gusto nila sa inyo, magpapakita yan sa inyo, makukuha nyo yan. Pero kapag ayaw nila sa inyo, kahit maghanap kayo sa buong palengke, yung mga nagkakayod ng nyog dyan, wala kayong makikitang ganito. Bihirang-bihira lang talaga. Ah, talaga.
Sana all.
Ah.
<laughs> O, so yun po ha mga kumare kong tigang, gawin niyo po yan kung kayo po yung nag-iisip at naghahanap pa ng mga bagong pampaswerte na magagamit po ninyo, eh ito ha mga kumare kong tigang. At hikain niyo po ito ang ating nyog na dalawang mata. Napaka-powerful po ito sa larangan po ng paghikayat ng swerte sa pera. Oh, so yun po ha mga kumare kong tigang, sana po may napulot na mga bagong idea at kaalaman sa pag-akit na naman ng mga bagong kaswertihan. And with that mga kumare kong tigang, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye mga kumare kong tigang. <laughs> Ang init, leche eh. Ano ba yan? Init-init naman dito sa pwesto ko. Siya, go na. Siguro may views na rin naman yan. O, sige na, go na. Para kong tigang.
Darna! Darna!